Magandang araw po mga kaibigan, welcome back po muli at today ay ang lakad natin ay magde-deposit ako sa bangko at i-check ko yung isa kong account para may pumasok kaming bonus. So masaya na naman tayo. <laughs> So sa mga nakatanggap po ng bonus, sa mga government employee po na katulad ko ay ay ingatan po natin ng maayos, uh, pahalagaan po natin ang ating mga natanggap na biyaya. Uh, pagpasalamat tayo sa Poong Maykapal. At uh, i-value natin anumang natatanggap natin uh, at ialay natin para sa kanya at ang ating pamilya. So, samahan niyo po ko. Maraming salamat po. Ay, kuya. Maaga ka lagi. Maaga ka. <laughs> Bye-bye. <laughs> ang ang panganay ko po, uh, malaking malaki na. So, ibig sabihin, tumatanda na pala talaga ako. <laughs> Mag mag fourteen at ang panganay ko. Ano ba ito? Nakalimutan ko ang edad. Saktong edad ng panganay ko. So, palabas po tayo ng subdivision. Ang unang lakad po natin ay punta tayo ng Land Bank, magwi-withdraw po yung bonus at itra-transfer po natin sa personal savings account natin sa B P I. Marami na mga posters, oh. So nalalapit ang election. Magboto po ng mabuti, piliin po ng mabuti ang ating iboboto. Uh, dito sa Davao ay maayos naman po, pero sa ibang mga lugar ay malamang uh, laganap pa rin ang vote buying, bentahan ng mga boto sa ibang parte ng bansa natin. So pahalagahan po ang ating boto, piliin po ng maayos ang ating iboboto para ang mailalagay natin sa tungkulan ay matinong tao. Bilis-bilisan natin konti, baka <laughs> hindi natin maabutan ng bangko. Supposedly maaga ako, kaya lang nakatulog ako eh. May baka oh. <laughs> Nasa gitna, halos nasa kalsada na siya. Delikado pag biglang tumuwid yung baka at mababangga ay nako.
Maagang umuwi yung anak ko ah, three twenty-four pa lang. Ah, maagang labasan nila oh. Nag-shortcut po tayo dahil matraffic doon sa main, main highway. Labasan kasi ng mga estudyante. Oo, si nanay. <laughs> Oo, dito po ang labasan ng shortcut na sinasabi ko. <laughs> Hindi naman yung sobrang layo talaga ng shortcut. At least makakaiwas ka sa traffic. Oh, tignan nyo, wala nang traffic. Hindi katulad kanina kung sin-, sinunod natin yung main highway ay sobrang matraffic. Halos di na gumagalaw ang mga sasakyan. Dahil masarap talaga gamitin ang M T oh nine. Kahit na araw-araw <laughs> natin siyang ginagamit ay every time, alam niyo yung pakiramdam na every time ginagamit natin siya ay parang first time. <laughs> Yung na-excite ka nga, parang kinakabahan ka pa dahil excited na excited kang gamitin. Uh, ganun po ang pakiramdam ko. Kahit yung Z one natin dati. Shout out po muli kay Sir Pedro Caparoso at iba pang mga nanonood natin. Uh, <laughs> si Sir Pedro Caparoso ay laging nagme-message sa atin about kay M T oh nine at Z one thousand. Uh, nagbabalak po itong bumili, kaya lang uh, torn between two, two bikes po si Sir uh, Pedro uh, Caparoso. Ganun din ako dati nung uh, bibili pa lang tayo ng malaking motor ay masyadong gulong-gulo ang isip ko dahil sino bang pipiliin ko, Z one thousand o M T oh nine? Si M T oh nine kasi uh, loaded po siya ng features. Si Z one basic na basic pero uh, power nandyan, tunog nandyan, eh, pero hindi naman masyadong nagkakalayo yung power nilang dalawa. And then sa price ay di hamak na mas mura po si M T oh nine. Kaya kung nagtitipid po kayo or uh, budget tight po kayo ay pwede na po kay M T oh nine. Then pag nagsawa kayo later ay upgrade na lang uh, into one thousand c c. O, anong motor yan kasi ang sakit ng madalas na nagmumotor po ng uh, malalaking motor. Marami kayo nakikita na nagbebenta ng mga big bike, uh, sinasabi sirain ba daw? Eh, hindi naman po.
Ah, sa dami ng magagandang bike kasi, uh, motor, ay parang gusto mong subukan lahat, kaya gusto mong ibenta yung anong meron ka ngayon at bibili, subukan naman yung ibang klaseng motor. Ako nga eh, marami pa akong subukan ng motor. Gusto kong makasubok ng Ducati. Sa <laughs> totoo lang, uh, crush na crush ko rin ng Ducati ah, Hypermotard. Para siyang supermoto. Uh, maganda. Uh, loaded din siya ng technology. Uh, pero medyo mataas ang seat niya. Uh, isang beses din na uh, kumpara ang M T oh nine sa Ducati Hypermotard. Hypermotard nine fifty S P. Ayun po. So, sana one day masubukan din natin ang Ducati at iba pang klaseng motor. Kaya yun po ang madalas na dahilan ng mga ibang motorista na meron ng magandang motor, malaking motor, pero binebenta. Uh, wala naman pong problema talaga sa motor. Gusto lang masubukan <laughs> ang ibang motor naman, kaya nagbebenta po. So for me, yun po yung decision, uh, reason ko na bakit binebenta ang motor na meron na tayo kahit na maganda na siya. Tulad nito M T oh nine, uh, pwede na sana lifetime bike, magandang maganda siya, kaya lang yun nga, uh, gusto natin makasubok ng ibang klaseng motor. Kumbaga gusto natin masubukan ang mga motor na nasa bucket list <laughs> natin. Kaya natin uh, ibebenta na naman. So yun po, uh, <laughs> ang M T oh nine po natin, nakapost na ito sa marketplace. Uh, binebenta din po natin sa halagang five hundred plus lamang. five hundred ninety to be exact, pero negotiable pa naman sa mga uh, cash buyer natin dyan. So bagong bago pa pong M T oh nine natin ha. Uh, hindi pa po nag uh, two thousand plus pa lang, bago lang nag two thousand plus ang odo niya. Trabaho, bahay lang ang ang lakad nito. Hindi niyo naman to nakita ng mga uh, masyadong malayo uh, ang tinakbo. Kahit ang mga gulong nito ay may mga buhok pa po. Ganun siya kabago. So nasa bandang Matina na tayo. Papunta tayo ng Land Bank para mag-withdraw ng ating bonus. Congrats po sa mga nakatanggap ng bonus.
Dito ako madalas dumadaan dahil uh, iwas traffic. Maganda yung K T M ni Kuya, oh. K T M R C three ninety. Yan din ha. <laughs> Isa rin sa gusto kong motor ang Duke three ninety. Nakasubok ako ng Duke pero hindi ako nakabili talaga ng Duke three ninety. Nung nasubukan ko ang Duke ay Duke three ninety ay maganda, malakas ang punching power niya. Talagang totoong scalpel bike siya. Ayan po, palabas na po tayo ng Matina. Bandang dito ay malapit tayo sa Kawasaki at Suzuki big bikes. Pero di na tayo dadaan. Baka di natin maabutan ng bangko na open. Yun oh, doon ang Kawasaki sa kanan. Ah, buti na lang hindi na matraffic masyado dito. Nung hindi pa open ang diversion road ay, ah, coastal road ay grabe ang traffic din dito, matindi. Sobrang haba, sobrang kapal ng traffic. Ayan oh, pero dati ah, sobrang haba ng traffic dito. Nung di pa nag-open ang coastal. Malaking tulong talaga ang Davao Coastal Road sa mga motorista dahil ma napagaan ang traffic po dito sa Mintal, ay Mintal, <laughs> Matina. Tingnan nyo, grabe. Dito sa kanan ay mayroong daanan papuntang S M Ecoland. Diyan oh, ah, tabing dagat yan dyan. Oh, maganda ang Davao po mga kaibigan. Ito po ang Matina. Matina, papuntang Matina, S M Ecoland. Malaki ang Matina. Abot dito sa may Ateneo. Dito na po tayo sa Land Bank. Mag-withdraw muna tayo saglit. Ah, mabuti at wala masyadong pila. Ah, salamat po kay Kuya. <laughs> Pinadaan tayo. So, withdraw muna tayo mga kaibigan ha. Saglit lang po. Naka-withdraw na po tayo at papunta naman tayo ng B P I para mag-deposit ng aking personal savings account. So, uh, yun po.
Tayo na po. At sana maabutan pa natin ang B P I. Alas tres kwarenta na oh. Uh, mostly kasi ng mga bank ay alas tres lang ata. Tulad nung Land Bank ay three P M lang sila. Uh, I don't know sa B P I dahil uh, private po ang B P I. So hopefully maabutan pa natin. Uh, may malaking truck sa likod natin. Ayaw ko talagang dumikit sa malalaking truck. Patabi tayo. <laughs> Mahirap dumikit sa malaking truck. Ah, patabi muna tayo. Stop light. Ito po ang intersection Matina, uh, sa unahan papuntang uh, Bangkal po. Sa kanan palabas po ng Diversion Road. Pakaliwa ay papuntang S M Ecoland. Ang tagal ng traffic light. <laughs> Sexy talaga ang tangke ng M T O nine, no? At maganda, maganda ang paint, ang paint job niya. Maganda ang pintura niya. Hmm, napaka-sexy niya. Sexy din naman yung tangke ng ibang motor. Kaya lang, appreciate natin na meron tayo. <laughs> Wait. Go na pala. Oh, libre. So, madaanan natin ang Wheeltek Kawasaki Davao. Ayan po. Hmm. Ayan yung mga motor ng Kawasaki. Napaka-smooth talaga ng quick shifter ng M T O nine. Parang hindi mo na feel ang pag-shift niya. Dito na po tayo sa B P I. Dito tayo mag-deposit. So saglit lang din ulit mga kaibigan. At magde-deposit lang po tayo. Alright.
So yun lang po naging lakad natin mga kaibigan sa vlog na ito, ang pag-withdraw ko sa Land Bank ng aking bonus at pag-deposit sa savings ko, personal savings sa B P I. So yun po, uh, bago po natin tapusin ang ating video ito ay konting payo lang po, uh, bilang kaibigan nyo, uh, kapatid, <laughs> kapatid sa ibang magulang, ay pag may natanggap po tayo mga bonus, uh, kung hindi naman mahalaga ang ating paggagastahan ay i-value po natin para namang, para naman ay lumago. Uh, kung wala tayong paggagastuhan na importante ay i-save po natin, uh, para mapalago natin or magamit sa importanteng bagay. So yun po, at uh, maraming salamat po sa pagsama ninyo at uh, hanggang dito na lang po. Thank you very much. See you on the next vlog. Paalam.